Kapag kasama mo ang Diyos, wala talaga imposible.
Amen.
Oh, walang imposible. Sabi sa Biblia, ano po, at sa kinanta natin kanina, wala pong imposible sa Panginoon. Ano man po yung ating kailangan, ay kaya pong ibigay ng ating Diyos. Lagi niyo pong pakatatandaan na lahat po ng ating kailangan ay nasa Panginoon na po. Kaya kung ano po ang iyong kailangan, hingin mo lamang sa Diyos. Ang sabi po sa binasa ng ating kapatid sa aklat ng Awit 91:14. Dito po unahin basahin sa malalim na salin. Sapagkat kaniyang inilagak ang kaniyang pag-ibig sa akin, kaya iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kaniyang nalalaman ang pangalan ko. Okay? Ang sabi po dito, kapag daw po tayo ay umiibig sa Diyos, kapag ang Diyos ay sinusunod po natin, ano po? Ang sabi dito ay bibigyan daw po tayo ng Diyos ng kaligtasan. Lagi po tayong ililigtas ng ating Panginoon. Sa mababaw na salin, sabi ganito, ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Ibig sabihin, kapag daw po tayo ay naging tapat at tayo ay sumusunod sa Diyos, ang sabi dito, iingatan po tayo ng Panginoon. Malinaw po ang pangako ng Diyos. Magtapat, sumunod sa Diyos, ang kapalit, pag-iingat ng Panginoon. Salamat sa Panginoon, yung aking pamangkin pong binata. Kilala niyo siguro si Josiah, anak ni Pastor Erning. Sabi ng doktor, isang araw na lang kung hindi po nailipat sa PGH ay patay na. Sapagkat kinain po ng matinding bakterya yung atay at bato niya. So ayaw pang palabasin sa klaro kasi walang paper ma. Pero sa biyaya ng Diyos, nailabas at nailipat. At talaga pong nung makita ko pong siya binidyuhan, ay buong katawan niya may nakasaksak na aparato. Nakita ko sa pelikula yung robot, na ginagawang robot yung tao, ay mas malupit po at buong katawan may mga nakasaksak talaga. Pero sa biyaya po ng Diyos, ngayon po ay malakas na po siya at pinagaling ng Diyos. Okay? Nung siya ay confine, ang sabi sa magulang, tatapatin na po namin kayo. Ang sabi ng doktor, alanganin na po ang inyong anak. Pero walang imposible sa Diyos, di ba? Kasi kung hindi ang Diyos gumawa ng paraan, hindi po siya maitatransfer sa PGH. Saktong-sakto, nung permahan at ililipat, biglang dumating yung kapatid niya na may kotse, nung sabi natin, isinakay kaagad papunta pong PGH. At ngayon po, sa biyaya ng Diyos, ay under observation, ilalabas na po siya sa Martes. Ganun po kabuti ang Diyos. Ano po? Walang imposible sa Diyos. Kahit bumabagyo, kaya ng Diyos pasikatin ng araw eh. Kapag ginusto po niya, kahit bumabagyo, kaya ng Diyos pasikatin ng araw. At kahit mainit na mainit, kaya ng Diyos paulanin.
Ganun kalakas, ganun katindi ang kapangyarihan ng Diyos na yung si Lazarong nakalibing na ay binuhay pa po niya. Kaya po lahat ng ating kailangan nasa Panginoon at lagi po nating pakatatandaan, wala pong imposible sa ating Diyos. At iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalanin. Tandaan niyo po, kapag tayo naglilingkod sa Diyos, kapag tayo'y sumusunod sa Panginoon, lagi daw po tayong iingatan ng Diyos. Saan ka man magpunta, kasama mo ang Diyos. Lagi niyo pong pakatatandaan yan. Saan man tayo pumunta, kasama natin ang Diyos. At ang sabi pa nga dun sa malalim na salin, ano po? Sa 91:14, ang sabi ganito, aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang nalalaman ang pangalan ko. Kapag daw po ang Diyos ay iyong pinaglilingkuran, kapag daw po ang Diyos ay lagi mong sinusunod, kapag ang Diyos ay lagi mong sinasamba, ilalagay ka daw po ng Diyos sa mataas na lugar. Anong mataas na lugar? Itataas ka po ng Diyos. Di ba? Ang sabi dito, upang siya ay kilalanin. Ganun po pala kabuti ang Diyos. Kaya totoo po yung sinabi ni David, mula sa pagkabata, sa tanang buhay ko'y wala akong nabalita, na sa taong tapat ang Diyos ay nagpabaya o ang kanyang anak man ay naging hampas lupa. Once na ikaw ay naglingkod sa Diyos, kapatid, hindi ka hahayaan ng Diyos na maging hampas lupa. Ang sabi nga sa malalim na salin, o ang kanyang anak man ay nagpalimos ng tinapay. Basta nakita ng Diyos ang pananampalataya mo, genuine. Basta nakita ng Diyos ang pagsunod mo sa Panginoon, totoo. Basta nakita ng Diyos ang sipag mo sa gawain ng Diyos, hindi ka po hahayaan ng Diyos. Ano po? Na paghirapin niya. Sapagkat lahat ng iyong kailangan ay nasa Panginoon na. Ano lang ang dapat mong gawin? Ay dumikit ka dun sa financer. Diba? Ang Diyos ang bossing, ay dumikit ka sa bossing. Pag dumikit ka sa bossing, eh, talagang mananaba ka, kapatid. Opo, totoo po yan. Kaya kapag ikaw ay nakadikit sa Panginoon, hindi ka na Diyos pababayaan. Magugulat, minsan nga magugulat ka na lang, bakit kaya may blessing? Bakit? Dahil nga, nakadikit ka sa Panginoon. At kapag ikaw ay naglilingkod sa Diyos, hindi ka po hahayaan ng Diyos na ikaw ay mapahamak. Dahil ikaw ay iniingatan at mahal ka ng Diyos. Kapag sila'y tumawag, sa 15 na po ito. Kapag sila'y tumawag, lagi akong handa na sila'y pakinggan. Tignan niyo po ha, kapag naglilingkod po tayo sa Panginoon, kapag tayo daw ay tumawag sa Diyos, handa ang Diyos pakinggan tayo. Diba? Bakit? Anak ka ng Diyos eh.
Ganon po tayo kaimportante at kamahal ng Diyos. Na kapag daw po tayo ay tumatawag, handa ang Diyos na lagi tayong pakinggan. Pero may kulang nga na yan. So, wala yata sa Ate Edita. Opo, napansin ko lang. Ano po? Baka tulog pa. Ganon daw po tayo kamahal ng Diyos. Tignan niyo po yung mga anak niyo. Kahit hating gabi, kapag tumawag, talagang tatayo at tatayo ka. Eh anak din po tayo ng Diyos at sumusunod pa sa Panginoon. Isang tawag mo lang, talaga ang Diyos agad tutugon. Bakit? Dahil ikaw ay mahal ng Diyos. Kaya po, hindi tayo dapat umalis sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil kapag tayo umalis sa Diyos, tandaan po natin, hindi po tayo magkakaroon ng magandang relasyon sa Panginoon. At kapag wala kang magandang relasyon sa isang tao o sa Diyos, wala po ikaw special pabor sa Kanya. Di ba? Oh, bakit mo bibigyan ng special favor ng isang tao? Di nga kita kilala eh. Di po ba? Pero kapag ikaw ay may magandang relasyon sa tao, sa higit sa Diyos, meron ka po laging special favor. Ano po? Kaya nga sabi ko, Panginoon, special favor ulit. Pagalingin niyo ang aking pamangkin. Pinagaling ng Diyos. Ganun katindi kapag may Diyos ka. Eh kung wala kang Diyos, ano po? Nakita mo, sinabi ng doktor, alanganin na po, 50-50 na po. Baka ikaw ay magluhod na ng punta ka na kay Mang Kepweng. Ay, si Mang Kepweng daw ay ano yun? Talagang magaling daw bumuga yun. O yan, binugahan. Yan, natuluyan. <laughs> Nangihina na nga, bubugahan pa na nga, kabaho-baho. Ay, di natuluyan. Ang doktor ay nilikha ng Diyos para po gumamot sapagkat ang kanyang lingkod na si Lucas, yan po ay doktor, si Dr. Lucas. Kaya higit sa lahat, kapag tayo ay pupunta sa doktor, maniwala po tayo na sila ay gagamitin ng Diyos sa atin. Kaya po, napakasarap na maglingkod sa Panginoon. Isang tawag mo lang sa Diyos, ikaw ay tutugunin agad ng Diyos. Ano po, naghihintay lang ang Diyos na tumawag ka eh. Minsan nga, hindi ka pa nga tumatawag eh. Tumutugon ng Diyos, di ba? Tandaan niyo po, kapag tayo naglilingkod sa Diyos, alam ng Diyos ang kailangan natin. Alam ng Diyos ang gusto mo. Alam ng Diyos ang pangailangan mo. Ang gusto lamang ng Diyos ay sabihin mo sa Kanya. Gusto ng Diyos, sabihin mo sa Kanya. Ang gusto ng Diyos, lagi po tayong nananalangin. Huwag po tayong tamad. Kapag ang Kristiyano ay tamad manalangin, tamad din po ang pagpapala sa Kanya. Kapag ang Kristiyano ay masipag manalangin, lagi pong may pagpapala sa Kanya.
Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. So kapag ikaw pala ay anak ng Diyos, kung ikaw ay may problema, ikaw ay agad sasaklolohan ng Diyos. Napakasarap maglingkod sa Diyos. Ano po? Handang sumaklolo ang Panginoon. Kaya kapag ikaw ay nasa bingit ng kapahamakan, at kahit pa sa bingit ng kamatayan, tumawag ka lang sa Diyos, ikaw ay sasaklolohan po ng ating Panginoon. Napakasarap po na maglingkod sa ating Panginoon. Kapag ikaw ay may problema, tandaan niyo po ang problema, napakatinding kalaban yan. Oo, mas matinding kalaban po yan sa pera. Ang sabi nila, ang pera daw ay napakatinding kalaban. Hindi po. Ang pinakamatinding kalaban, yung problema. Oo. Ay, yung madaming ang pera, may problema eh. Hindi po ba? Napakaraming pera ng problema. Yung problema kung saan niya gagamitin eh. Ano po? Samantalang yung walang pera, lagi pa nakatawa. Kaya yung kapitbahay, nagtataka. Wala namang trabaho yung asawa. Laging masaya. Pero ang sekreto, may Diyos kasi sa buhay. Diba? Kapag may Diyos tayo sa puso natin, hindi po halata ng mga tao eh. Hindi halatang wala kang pera. Hindi halatang may problema ka. Ano po? Bakit? Dahil ikaw ay iniingatan at pinasasaya ka ng Diyos. Na kahit wala kang pera, hindi ka naman problema dahil alam ng Diyos at alam mo na ibibigay ng Diyos ang kailangan mo. Basta't ikaw ay nagtitiwala po lamang sa ating Panginoon. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Okay? Sa mga kabataan, pag kayo naglilingkod sa Panginoon, pararangalan kayo ng Diyos sa inyong pag-aaral. Sa mga magulang, kapag naglilingkod tayo sa Panginoon, pararangalan tayo ng Diyos. Di po ba? O edi, subukan nila kung sa lugar natin tayo ay hindi pinaparangalan ng Diyos. Bakit? Unang-una, pag may problema, hindi ka sangkot. Di ba? Pag may nangyayaring hindi maganda, hindi ka sangkot. Nakakatulong ka pa sa community. Bakit? Dahil ikaw ay naglilingkod sa ating Panginoon. Sa 16, sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay. Ay napakatindi pala kung naglilingkod ka sa Panginoon. Bibigyan ka daw ng Diyos at gagantimpalaan ng mahabang buhay. Kaya kahit minsan walang makain ay ang haba ng buhay. Samantalang yung mga taong dalawang beses, tatlong beses, apat na beses kumain sa maghapon, umagahan, merienda, tanghalian, merienda, hapunan, merienda, magmimerienda pa yun. Eh mas nauunang mamatay dun sa walang makain.
Bakit? Na-high blood. Na-high blood. Napakahirap pong ma-high blood dahil kakakain. Ano po? Kaya pasalamat ka sa Diyos, anuman ang iyong kinakain, iyan po ay biyaya ng Diyos. Huwag po kayong maniwala na nakaka-high blood lamang ay ang baboy. Mas nakaka-high blood po ay ang asin kung araw-araw mong inuulam. Sobrang alat. Oo, damay-damay na pati pamilya. Pati kapitbahay nadadamay. <laughs> Ano po? Pero pag naglilingkod ka sa Panginoon, anong sabi? Bibigyan. Bibigyan. At gagantimpalaan. Iba po yung gantimpala ay. Ang gantimpala, hindi po yan para sa lahat ng tao. Opo. Pag ikay may gantimpala, special ka. Di ba? Pag ginantimpalaan ka, ibig sabihin, may taglay kang kakaiba. At iyan ay ibibigay ng Diyos sa mga tao naglilingkod sa Kanya. Kaya ang dapat, maglingkod po tayo sa Panginoon upang tayo ay gantimpalaan ng Diyos ng mahabang buhay. O, ba't ka matatakot kay kamatayan? Eh, pag naglingkod ka pala sa Diyos, gagantimpalaan ka ng Diyos ng mahabang buhay ay. Kaya pala ang haba ng ating mga buhay, ano po? May gantimpala ang Diyos. Kaya lang, kapag pabaya ka din sa sarili mo at matakaw ka man kumain, ano po? Lechon sa umaga, fried chicken sa tanghali. Ano po? Lechon sa hapon, ano po? Fried chicken sa umaga. Ma-high blood ka nga. At ikaw ay magkakasakit. Pero buhay ka naman. Ano? Ang sabi ko nga doon sa kaibigan ko, ang sabi niya sa akin, ang kamatayan ay may panahon. Totoo po yan, sabi sa Biblia, panapanahon ng kamatayan. Pero, kung hindi mo pa panahon at ikaw ay naka-wheelchair, ang pangit po tingnan. Di po ba? Ano ang dapat? Bukod sa nagtitiwala tayo sa Diyos, ingatan po natin ang ating sarili. Kaya ako, ingat din po ako sa mga pagkain na matataba. Mahilig po ako ay sa gulay, sapagkat gusto ko pong humaba ang buhay na hindi po naka-wheelchair. Ano po? Yung edad ka 70, 60, nakapagdadrive ka pa ng sasakyan, yun po ay masaya sa biyaya ng Diyos. Sapagkat kapag ikaw ay naglilingkod sa Diyos, ang sabi ng Panginoon ay gagantimpalaan ka ng mahabang buhay. At sa kahulihan, ang sabi ganito, at nakakatiyak, tatamuhin nila ang aking kaligtasan. 100% sigurado. Kapag naglilingkod ka sa Diyos, anumang mangyari, kunin ka man ng Diyos sa iyong buhay sa lupang ito, meron ka pong kaligtasan. Iyon po yung mga bagay na special na ibinibigay ng Diyos sa mga taong naglilingkod sa Kanya. Mayroon po tayong kaligtasan. Kaya wag na po tayong mag-alinlangan, wag po tayong ayaw sa paglilingkod sa Panginoon, sapagkat sayang ang gantimpala ng Diyos, buhay na walang hanggan at kaligtasan. Tayo po'y tumayo, tayo manalangin.